May nagtanong, "Hello po, ano po ang dapat kong gawin kasi po yung partner ko hindi masyado nagme-message?" Ang dapat mong gawin ay kumalma ka. Sabi nga nila, baby, kalma. Oo, kalma. Alam mo naman siguro na nagtatrabaho yung partner mo. Alam mo rin na busy siya. Kung nagtatrabaho siya, so wala siyang time na i-text ka. Hindi naman ibig sabihin na, na binabaliwala ka niya, na hindi ka na pinapansin, na hindi ka na niya mahal. Sadyang busy lang talaga siya. Sasabihin mo na naman, pag mahal ka niya, magkakaroon siya ng time para sa'yo. Eh bakit ba kasi kailangan ka niyang i-message parati? Wala ka bang ginagawa sa buhay mo? <laughs> Kung busy ka rin na katulad niya, hindi mo mapapansin na nag-message na ba siya o hindi. Kasi pag may time naman yan, sigurado yan, may message ka niya eh. Pag hindi ka niya nami-message, ibig sabihin nun, wala talaga siyang time. Kasi nga, uh, busy-busy talaga sa trabaho, o hindi makasingit yung message. Kung hinahanap mo yung hi, hello, kumain ka na, natulog ka na, gumising ka na, nagmerienda ka na. Eh kung hayaan mo muna siya na magtrabaho, kung pinapansin kung nag-message na ba siya o hindi sa'yo, kung hindi nag-message, magtatampo ka na, ano-ano na pinag-iisip mo sa buhay mo. Kung magloloko yung partner mo, magloloko talaga yan. Hindi na kailangan yan, i-message ka ba o hindi. Pag hindi ka message, magloloko na yan. Iniisip mo nagloloko na siya, may ginagawa siyang hindi maganda. Ah, di ba? <laughs> Kung magloloko yan, magloloko yan. Kahit ano ba, kung i-message ka ba niya o hindi. Kung gawain niya talaga yan, gagawin niya yan. Ano, nagtatanong ka pa rin kung bakit ka niya hindi message. Huwag ka na magtanong, magtrabaho ka rin. Huwag ka masyadong clingy. <laughs> Kung mo siyang inaano masyado yung message niya. Kung may message siya o, o wala, dapat okay lang yan. Dapat naiintindihan mo. Kasi hindi oras-oras, minu-minuto na may message ka niya. Sana tumigil ka na sa mga pinag-iisip mo. Kung bakit hindi nagme-message, huwag mo nang pinag-iisip yan. Binibisi mo lang ang utak mo. <laughs> So yun, bukas ulit.